So ayan guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, ngayon ba bubuhusan namin itong wall footing ng bakod na aming ginagawa dito sa Larsen Tower Project. At ito ay nandito sa bandang north side ng building. So ayan guys, open na yung mga tukod natin dyan sa forma. Ang kapal po ng buhos ay 25 cm at ang lapad naman po niya ay 60 cm. Ang ratio po ng halo natin ng simento ay isang bag ng semento, tatlong bag ng graba at tatlong bag ng buhangin. Ayan, 133 mga kaibigan. So ayan, umpisa na yung buhos ngayong linggo
So yan guys, buhos ng wall footing.
ng July 22 ba ngayon mga kaibigan? Linggo. So yan, bali dalawang bagger mixer yung ating ginawa para mabilis. Ayan, yan isang di kuryente yan. Yung isa naman ay di gasolina mga kaibigan.
So yan guys, 133 yung ating halo para dun sa wall footing.
Ayan, special overtime po ito ngayon mga kaibigan dahil linggo. So kailangan mabuhos ang mga footing para sa Lunes. Ay pwede nang mag-CH million. So ayan, gamit din natin yung bobcat na siyang tagahakot ng buhangin at graba kasama na din ang simento. Napakabilis mga kaibigan kung ganyan yung panghakot ng materyales. So ayan, may nagpo-forma, may nagbubuhos. So dinidrill dun sa plywood para malagyan ng alambre at nang maitali yung tubo na siyang magpapatibay dyan sa forma. Ayan, napagastos din ang magbakod mga kaibigan, lalo na kung may disenyo mula sa architect. So pag-ari po ito ng Rockwell Land Corporation mga kaibigan. Bakod po ito ng Larsen Tower Project na aming ginawa or ginagawa pa lamang. Halos sa 3 taon na yung nakakaraan. Napakatibay ng bakod na ito mga kaibigan dahil doble yung kanyang CHB. Ayan, at 16 mm yung gamit na bakal para doon sa mga dowels. Every 60 cm yung spacing ng dowels mga kaibigan. So kada hollow block niyan ay mayroong dowels. Ayan, meron din nagtatabas ng ating pamporma.
So ganyan dito sa construction mga kaibigan, may kanya-kanyang trabaho. Ayan, yan naman yung mga naltagan na ng bakal para sa wall footing pa din. Nasa unang bahagi pa lang kami mga kaibigan ng pagpuputing or ng pagbubuhos ng wall footing. Mayroon pa itong part 2 at hanggang part 3 dahil medyo mahaba mga kaibigan itong bakod. Nasa mahigit 100 linear meter mga kaibigan. Yan na yung pinakadulo mga kaibigan. Yan, hindi pa nababaklas yung dalawang formas doon ng poste. So ayan, ito yung bandang dulo mga kaibigan. Nabuhusan na rin yung poste na yan, kaya lang sa Lunes na yan mababaklas. Dahil priority yung buhos ngayon. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung bobcat sa kanyang hakot ng materyales na gagamitin sa buhos. Ayan guys, ganyan katibay yung wall footing para sa CHB. Hindi tulad sa probinsya na hinukay mo lang, binuhusan mo na, tinusok mo na yung bakal. Dito hindi pwede dahil meron pa siyang lane concrete na patungan ng parilya mga kaibigan. Meron din siyang spacer block. Dahil may lane concrete, may spacer block pa para sigurado na hindi kakalawangin yung mga bakal. So ayan, medyo basa yung ating halo para mabilis bumaba doon sa alulod. 1-3-3 mga kaibigan, yung mixing ratio natin. Isang bag ng simento, tatlong bag ng buhangin, tatlong bag ng graba. Ayan guys, tuloy-tuloy yung buhos. So ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Paki-subscribe na lang itong ating munting YouTube channel. At pakipindot ang notification bell kung gusto po ninyo ng mga ganitong video mula dito sa construction site. Yan naman po yung Fordham Tower mga kaibigan.
Ayan, tuloy-tuloy lang yung buhos ng ating mga kasamahan. Yan naman yung supply ng tubig mga kaibigan, yung tubong kulay blue na yan na malaki. Malaki po yan mga kaibigan. Maliit konti sa balde ng Boysen na 16 liters. Yan, ganun kalaki yung tubo ng asul na yan na daanan ng tubig. Na siyang magsusupply dito sa buong building ng Larsen Tower. So yan, tuloy-tuloy pa rin yung bobcat. Meron ding naka-assign na dalawa doon. Taga-karga dyan sa bucket. Yan naman yung mga halaman dito mga kaibigan. Yan. Orange jasmine. Yan, dwarf yan na ano, na kamuning bilog. Or yung kamuning tulis pala. Yan mga kaibigan, tapos na itong tatlong span. Ayan, at mag 11 na AM na, malapit na nga break time. Ayan, nasa apat na span yung nabuhusan mga kaibigan. At tatapusin yan bago mag-break time. At itutuloy mamayang hapon. Yan, panoorin po yung karugtong ng video na to, itong part 2 hanggang part 3. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood dito sa ating video, dito sa YouTube. Ayan, yan naman yung Mexican flower mga kaibigan.